Hi guys! So dito tayo mga ngayon mga mamshi. So nakita nyo naman na may hawak po si ate na manok at may nakita nyo naman na may nagpray sa loob kasi ay nagri-ritual po si kuya. Ayan po si Ate Jolly na nakatingin po sa nagri-ritual at ayan po yung dalawang manok na pinabili sa akin ni Tita Bot para um, ibigay sa kanila para gawing um, ritual dito sa atin o sa lugar ng probinsya.
Ay, nalupat ko.
Sa probinsya kasi mga mamshi, ganyan talaga yung ritual. At ayan po si Papa, nag, uh, nag-aayos po ng um, lutuan at lababo or dirty kitchen nila para mag uh, para safe at maganda. At sulit naman yung pagpapagawa ng bahay ni Tita Bot. Alam niyo mga moms, um, ayan po, pumasok na po si Kuya para uh, pahiran, lagyan, ibahid yung dugo sa lieg ng manok para walang walang pupuntang malas o walang pupuntang um, uh, mga negative na mga espiritu or basta yun, yun ang mga moms. So ay habang nagre-ritual po si Kuya, si Papa po sa likod or sa gilid ng bahay ni Ate Jolly ay nagkokumpuni ng um, dirty kitchen niya. Ayan ha. Yan liig po ang nilagay. Ayan lang po yung dugo ang binahid dyan sa bawat poste.
Kaya naman.
At ito na nga tayo mga ma'am. So mag-prepare muna kami ng natin.
So, ayan na guys. Oh, so, uh, nag-prepare kami ng ating um, lunch for
Mag-prepare muna tayo ng pagkain.
Alingi lang.
today. Ayan po yung ating lunch.
Alingi lang.
Uh, uh, yung chicken na kinatay kanina. Ayan, ta, ayan na. So, dito naman sa area na to, sa table number two, ay naghiwa po si Ate Jolly ng uh, mga lamas.
Aha. Thank you sa mga kuan manok. Dalawang manok.
Lamas. Mm, may bayad yan. <laughs>
Ay, sponsor.
So, ayan ang kinano ni Ate Jolly. At sa table number three naman, <laughs> dito tayo nagluluto. Mm-mm, dito naman tayo sa um, table number three. So, magluluto ako ng sabaw. Inano ko muna siya para lumambot. Yan guys ha. So, ito yung ano ni Ate Jolly, yung kanyang lutuan at saka banggera. Yung kitchen niya kung baga. Hindi pa talaga siya tapos, pero ang kulang na lang dito ay yero. Diba? Yan din si Papa, nagpapahinga din si Papa. So ayan na guys, so, mag, ang, i-shake ko muna to kasi kailangan talaga ma kumulo muna yung ano. So lagyan na natin siya ng tubig. Alika muna, akin muna yan. Oh, ito guys, um, lagyan ko muna siya ng tubig. Konti. Mm. Lagyan na siya ng tubig.
Mm. Kulang pa yung tubig. Wait lang. Kulang pa yung tubig. Palo nga sa... Ilagay na natin ito. Ay. Tanlad. Ilagay ko po. Kailangan kasi marami. Kasi marami tayo kakain. Ay! Halika muna dito. Ipakita muna dito, kuya. Ay! <laughs> Ito, oh, ipakita mo. Ayan na, guys. Ah, ang init. Ano to? Ilagay na siya ng magic sarap. Asin, asin pa, be? Mm. Tapos lagyan natin ng asin. Okay, thank you. Thank you. Hello ka ta. Guys, lalagyan na po siya ng ano, ng busot man na pa? Yero. Ayan guys. Ang yero natin na bago ay hindi mo na gagalawin. Ayan yung ating yero na bago. At ito yung luma. Para kahit papano may ma ano sila Ate Julie. Diba? Mm. Yan na guys. Ito yung mga yero lang luma guys. So yan, nalagyan po ng yero. Mm. Ito ba? Okay na, apil ang daan. Okay na, apil na lang na. Ayan na guys. So yun ang sa likod. Ayan na guys. So yan, yan na lang nilagay sa likod para in case of may magluto ay hindi siya uh, masunog agad. Kasi kung plywood kasi ilagay dyan sa likod ay masusunog. So sin lang muna. Yero lang muna.
Mm. Na guys, so kakain na kami guys. Ang ulam namin ay um sa taan eh?
Lang sa ko lang sa ko. Di ta palit makaon ron.
Adobo at lauya, yung nilaga, nilagang manok.
Lauya na ma manok. Palit na makaon.
At yan po si Ate Jolly, so congratulations sa iyo ulit.
Thank you so much sa pamanok.
Mm-mm.
<laughs> Salamat.
<laughs> Ano yan, ritual yan ang tawag dyan. So, anong message mo?
Dayon.
Kasi tapos na talaga yung bahay mo. Baka next week pa tayo magkikita or baka ito na yung huli nating pagkikita kasi hindi na tayo makikita ulit. Ha?
Hoy. Babarahin ko yan. Makita, makikita pa tayo.
<laughs>
Ah, dayon.
Oo.
Thank you so much, Tita Bo.
So,
Thank you po. Maraming salamat sa tapos na po ngayon. Dayon.
mm,
Kanang sa magandang blessings po. Kahit sabihin nilang maliit, pero malaki na yan para sa akin.
mm.
Thank you so much.
At kahit maliit siya, pero may ano naman ka, um, may privacy ka naman, di ba?
May privacy po ako.
Hindi ka naman sisilipan.
Kaya nga walang bintana sa kabila eh.
<laughs> So, so kailan ka lilipat?
<laughs> Mamaya.
Lilipat ka na talaga mamaya at matulugan mo na yan mamaya.
Oo, oo. Diyan na kami.
May mga semento pa tayo, may mga semento, may mga hollow block. So itago mo muna yan baka.
Oo. Ito oh.
Oo, marami pa yan.
Andyan, dalawang sako at kalahati pa yan.
Mm. So, ngayon, so mag lalo na, mag-lunch na tayo pa. Mag-lunch na kami guys. So, kakain muna kami. Mm.
Morning ko.
So, ayan guys. So, tapos na yung bahay ni Ate Jolly. Uh, by the way, gusto muna natin pasalamatan si Tita Bot.
Tita Bot, thank you.
So, anong masasabi mo kay Tita Bot ngayon?
Tita Bot, maraming salamat po sa <laughs> bahay.
<laughs>
Dayon, sa, may ano na kami, kumpleto na. So, thank you so much po na marami po, maraming maraming salamat.
Y- y- siya yung anak niya.
So, ako po, nagpapasalamat po ako sa inyo sa walang sawang pagsuporta niyo sa amin kahit sa dami pwedeng matulungan, pero kami yung pinili niyo.
Ano?
Yes.
Maraming salamat po.
<laughs> Ikaw, Reggie.
Ikaw rin, Je. Maraming salamat. Sige, Bisaya lang.
No, nahiya. So, thank you, Tita. Thank you.
Yan ang bunso ko.
Di di ko kabulog.
Tagalog.
So, ito na guys. <laughs> Ito na guys, yung bahay.
Kabalo kabalo ko Tagalog.
Chat ko lang absent mo ko nila.
Hmm.
Ano naman?
Ang mo ko sa Okay, kiligo ron dito sa computer ka.
Di ligo ka na ko.
Tanaw sa nalagan.
So, ayun na guys. Nalagyan na ba siya ng dugo, ng manok kasi ritual daw yan. Apat daw na poste ang lagyan.
So ayan na guys, minix natin yung saging at saka ay! Ano yung um, ano tawag dito?
Bulanghoy.
Bulanghoy or kamuting kahoy. Kulay kulay red na siya guys. Masarap naman. Mm. So ito yung ating merienda.
Tai.
Mm. Ay! Oh, di ba? Medyo sa madumi tingnan. <laughs> Pero hinugasan po namin yan ang saging bago namin nilagay dyan. Yan nga lang, parang madumi siya tingnan, pero masarap. Di ba? Oh, dito kami guys, may ano na rin sila ate, uh, may lutuan na rin sila at lababo. At meron na silang bahay. Lilipat na sila ngayon.